Sorry, ano mo, ilaw.
Lumbar levoscoliosis. With degenerative process change, mild spondylolisthesis over L4, L5. Ako, malabo. Labo eh.
Pangit kaya yung x-ray doon sa ano yun, sa Gumaca.
Opo. Oh.
Pangit na pangit yun, parang
Dito yun.
Ma'am, alam niyo nangyari, ma'am? Meron oh. Meron kayong levoscoliosis. Ano ba yung levoscoliosis? Ibig sabihin nun, tabingi yung spine nyo. Levoscoliosis, scoliosis, dextroscoliosis, kyphosis. Ibig sabihin nun, yung spine nyo tabingi. Depende kung saan nakadeviate, doon matatawag yun. O, deviated to the left, levoscoliosis. Ngayon, ano yung spondylolisthesis naman? Ayan o, tignan mo. Wala sa ano, nakaangat. Dapat yan, ayan, ganyan o. Pag ganyan, ganyan, magkakasunod. Yung isa nakaganon o. Ayan o. Tignan nyo maigi ito ha, yung tuturo ko. Ayan, tignan nyo to. Yan part na yan. Tignan mo yung lining yan. Pagdating nito.
Kaya siguro.
Okay? Kaya, ilang buwan na masakit balakang nyo?
Tagal na kaya ito.
Tagal na? Hindi ilang buwan, taon na.
Tapos ano, sumabay pa tong ganito.
Ano yan?
Ano siya, namagaya, namaga. Namaga yung paa niya.
Namaga.
Namaga yung paa niya.
Sobrang higpit naman ng ano nyo, medyas nyo.
Hindi talaga, wala talaga to. <laughs> Na ano, akin na yung ano.
Namaga yung paa niya, parang
Yung ito na dito natin, pumutok siya.
Pumutok.
ano, parang
Ayan oh.
Ah, kaya pala, ay.
puro lubog. Lubog.
Bakit?
Pagaling na yan, pero ngayon,
Ano ba nangyari? Ano? Sumabog, dumugo.
oo, dumugo siya. Naglakad lang ako.
Naglakad ka lang, dumugo na.
Kasi nga, ito, hindi na nga siya mailapat maigi. Di ito na lang yung ano ko, yung kalsada.
Pinipwersa mo. Ma'am, Achilles tendon po ang naano nadali sa inyo, ma'am.
Ngayon, ayan, tapos, naku, sabi ko wala na.
Nangalahati.
Naku po, naka-wheelchair na lang ako umuwi.
Ma'am, hindi ito pwedeng ano. Pero yung balakang nyo maayos. Ito, ooperahin to. Hindi po to ordinaryong pilay, patid yung tendon nyo.
Dito.
Kaya ang laki ng dugo, ang daming dugo, oh, buong pa ganito.
Tama nga ito po, pati yung tendon.
Oh. Nagdugo kasi ibig sabihin nun, may napunit sa loob.
Matagal yan, ay marami yan, ganyan, ano, hot compress ko lang.
Humupa na lang.
Oo, dito yan, hanggang dyan.
Pero ma'am, putol po siya. Ha?
Oo nga, putol nga.
Putol yung Achilles tendon nyo. Ito, oh, dapat yan, nakaganito.
Ayan na.
Oh.
Oo, hindi, akala mahigpit, hindi
Ayan, oh.
Nawala yung ano niya eh.
mahigpit.
Yung pag ano, pag ginano mo, bubukol.
Tapos ito matigas.
Nawala na.
Pero yun sa'yo, tingnan mo, lubog na lubog, oh. Tsaka ayan, oh, ayan, oh, may putol talaga, oh.
Oo, wala talaga.
Pero yan, ma'am, total, naka-recover na eh. Ingatan nyo lang magtitingkayad ng ganito, ah.
Mapuputol yan lalo. Tsaka yung pagtalon. Kailangan niya maopera yan. Maaari yan. Itong muscle nyo na to, aakyat yan dito.
Kaya natigas nga oh.
Lahat yan, yung muscle na to, ayan yung tumitigas na yan. Aakyat yan dito, sisiksik yan dito sa alak-alakan. Ganun ang mangyari dyan. Okay, pero hayaan ko na yan, hindi ko yan kaya. Pag hinata ko yan, maaaring maputol pa. Kahit anong gawin ko dyan, haplusin ko man, dayain ko man, still damage the tendon. Wala tayong magawa ron. Pag hinata ko yan, maaaring makadagdag pa ako ng pinsala. Pero yung balakang, yan, operation yan, ma'am. Pero kung sa joint yan, kaya ko yan. Kahit nakapikit. Pero yan, I'm sorry to say, Achilles tendon damage.
Kaya sabi ko nga eh,
Ayan yan, ma'am, oh. Ito yan, naputol, oh.
Oo nga,
May nakaganon sa muscle yan dyan, oh. Kapitan ng muscle. Pag hinatak mo yan, or pinahatak mo sa akin, malabo ko naman gawin yun kasi alam ko yan, eh. Okay, try naman. Sa balakang na lang tayo mag-focus, ma'am. Ipapa-opera nyo yan kung gusto nyo makabalik sa normal. Okay? Huwag na huwag yung papahilot yan. Kung ang ihilutin nyo man, ganun-ganun lang yan. Haplos lang ng pagmamahal. Huwag yung pag... Huwag ka maniniwala ron na sabi,
Pamandin hinihilot ko pa kami niya.
basta ganun-ganun lang.
Maga.
Huwag nyo ipapaangat ng ganun. Mga hyperextend lang yung mga may lamat. Kasi ang mga tendons kasi or mga ligaments kasi, marami yan.
Tanggalin mo ito. Tanggalin mo.
Ganyan, oh, parang isang bungkus yan, oh. Ayan, oh, ganyan, oh, ligaments, tendons. Pag nadali yan, ino-opera yan pag napatid. Yan ang ano dyan. Parang pag nakaganyan yan, oh. Ayan, oh. Ayan, tendons yan. Pag yan napatid, laglag yan.
Kaya sabi ko nga dito, eh,
Hindi yan buto.
baka mag-damage pa eh.
hindi, hindi buto.
Hindi yan buto.
Pumutok talaga siya, boom! Naku, ikot ako, tapos yung kasama ko binangay kanya ganun, tapos na, pero ano talaga.
Ayan, puro dugo nga eh. Relax lang. Lakad lang yun, ha? Pumutok ha? Hindi pa kayo nagbabasketball.
Mm. Naglalakad lang talaga, dahan-dahan pati para hindi kondisyon.
Sana mas masakit? Kaliwa, kanan?
Ito, masakit sobra.
Yan ang nasa ibabaw. Tagilid kayo, higa. Nahirapan kayo tumayo, maglakad?
Hirap.
Para mabuhay siya.
Angat yung mukha, angat yung mukha. Relax lang ha. Higang patagilid. Kabilang side.
Tihaya. Layo. Hmm? Ano, bossing?
Oo.
Sobrang layo. Hmm? Hmm.
Hindi talaga pwede namin galawin yun.
Pwede yan. Isang thumb ko, ay kalahating thumb ko yun. Mm. Mm. Dito yun, di ba?
Ayun.
Ito lang ang atake natin. Kung aatake ko man yan, dito ko hawakan. Hindi rito sa kagaya nito. Kasi warning na yun, malamang kalahati yung putol dun. Kaya ang lakas ng dugo.
Ayun, ayos na.
Sadyang maliit tong isang paa mo. Ha?
Lumiit na siguro yan. Ewan ko, hindi ko.
Pero nakahabol na oh.
Ayos na. Pantay na.
Konti pa. Pero hatakin ko rin tong isang mahaba. Dito tayo hahatak pa. Hindi pwede kasi sa balakang to para sa balakang to, hindi to para rito. Balakang. Yun. Ayan na, pantay na. Tanggal. <laughs> Naramdaman niyo yung parang nahugot doon, ma'am? Kikirot yan, normal lang, mga ilang segundo. Pero, mga ilang segundo, makaka-recover din yan. Okay na? O, dapat. Magugulat lang kayo ron kasi. Pero kailangan mabilisan lang yung naramdaman yung aray.
Oo.
Hindi yung aray, ngayon, aray.
I-flat niyo po yung mukha niyo.
Hanggang matapos, aray na ng aray, hindi po pwede.
Flat po, flat. Yan.
So, ishoot nyo lang yung mukha nyo, madam. Sa basang kamay. Okay lang kayo sa ganyang posisyon? Ha? Itong kailangan natin itulak. Nandito. Relax lang, mama. Mm. Diyan ka lang. Okay ka lang dyan? Diyan ka lang, mama. Spondylolisthesis, kailangan malubusan nyo maintindihan yan. Ano yung spondylolisthesis? Pagka naunawaan niyo yan, malamang aawatin niyo yung sarili niyo yung Pero kung kayo ay caregiver, naku po.
Naku, sobrang bigat.
Tapos sobrang bigat ng... Siyempre pag caregiver,
Ilang taon na ako.
Oo.
legs lang nun eh. Pag gagano mo, mabigat.
Ay, naku, ang bigat. Diyos ko po, lalo kung oras sa kama.
Kasi ano yan, yung mga pag nakahiga, yung lupaypay. Parang ano yan, talagang todo, parang sobrang bigat kasi Iba yung gising eh, yung aangat pa, tihaya ka, ma'am.
Nahulog sa kama pag wala ako. Ay, naku, napakabigat, Diyos mio.
Ilang taon na ba yung Arabo?
87, ang laking tao. Yun.
Kahit nga paalam, ma'am, kaya pala bibigay yung balakang niyo, ma'am eh.
Ay, yun, doon na ngayon simula, doon na ngayon ano.
Tupiin niyo po yung tuhod niyo, taas niyo po yung balakang.
Ma'am, hindi uubra yung ano. Hindi uubra yung pag nagpatuloy kayo.
Sige po, baba. Baba na po.
Hindi uubra pag nagpatuloy kayo ng ganun, tapos ganun kabigat. Kasi kada buhat natin, sa balakang ang puwersa natin. Bukod sa kamay, kasama ang balakang.
Mm.
Pag kaya puwersa mo yung spondylolisthesis mo, lulusot yan kasi nga yung depensa ng disc, hindi na siya ano, hindi na siya tugma.
Oo,
Ngayon, uurong nang uurong yun hanggang sa maging grade 2, grade 3. Susunod niyan, kayo naman ang lumpo, kayo naman yung bedridden. Yun ang, lagay sa tiyan yung kamay.
Sa tiyan niyo po yung kamay niyo.
Lagay sa tiyan yung kamay. Yan, relax lang. Inhale. Exhale. Kaya maagang na ganyan yan, ma'am. Kasi meron kayong levoscoliosis. Kaya nagka ganon. Naramdaman mo? Ang dami. Pero kailangan nyo, kung sakaling bumalik kayo, maglagay kayo ng back brace. Kahit dito lang sa bahay nyo. Para kahit papaano, ma-enjoy nyo yung bakasyon nyo. Kasi yan, palagi nang masakit yan. Bakit? Sira na yung disc eh. Kailangan nga, sabi ko sa inyo, kailangan nyo lubusan maintindihan what is spondylolisthesis. Nasa Pilipinas na kayo, ay safe na kayo. Magbabawas lang kayo ng timbang ng binubuhat.
Hindi.
Okay?
Ang hirap sa kanya, magpapayat mo ng konti. Medyo mataba.
Ayan, pinaka the best. Sige, lakad nga. Kanina, ay hirap kang maglakad eh. Lakad. Balik dito. Oh. Mas maigi o mas masakit?
okay, okay, okay na pero dito masakit.
Okay, okay na. Sigurado kayo? Okay. Ma'am, kailangan yan operation yung ano. Kaya masakit yan.
Hindi ba? Balik na ulit tayo sa ano.
Idudugtong lang naman yan eh. Pero libre na ngayon yung mga ano eh. Pumunta lang kayo sa mga ano, ospital na ano.
May PhilHealth naman.
Ayun pala eh.
Ah.
Doon yung magagamit yan kasi kailangan yan makabalik. Kasi hindi kayo makakalakad ng papunta sa hagdan yung pataas. Puwersado.
Nahihirapan nga yun.
Mahihirapan ka, puwersado.
Pa, oh, isang hakbang.
Yes. Bakit? Yung tendon, doon nakakapit yung muscle. Pag walang kapit yung tendon, wala lakas yung muscle. Yun po ang totoo. Okay, ma'am? Okay naman yung lakad? Okay naman yung balakang nyo?
Oh,
Thank you so much.